Low pressure area sa silangan ng Eastern Visayas naging tropical depression Wilma na ngayong Huwebes. Ayon sa PAGASA, nakataas ang signal number one sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Surigao del Norte at Dinagat Islands. May lakas ng hangin na hanggang forty-five kilometers per hour sa gitna at pabalik-balik na bugso na hanggang fifty-five kilometers per hour ang bagyong Wilma na patungong west-southwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Nagbabala rin ang PAGASA ng malakas na ulan na maaaring umabot sa two hundred millimeters sa Catanduanes, Albay at Sorsogon at one hundred millimeters sa Masbate mula Huwebes hanggang Biyernes. Patuloy ang paggalaw ni Wilma patungong kanluran, tatawirin ang Visayas hanggang Lunes. Maaring bahagyang lumakas ang bagyong Wilma, ngunit mananatiling tropical depression. Dahil sa lagay ng panahon, ilang bayan sa Northern Samar tulad ng San Roque, Capul at Palapag ay nagsuspende ng klase at operasyon ng gobyerno. Ipinagbabawal ang pangingisda hanggang sa pagbuti ng kondisyon ng panahon. Pinayuhan ang mga komunidad sa tabing ilog na maghanda sa posibleng pagbaha. Pansamantala namang sinuspende ng Philippine Coast Guard ang mga barko na may gross tonnage na two hundred fifty tons pababa sa ilang rutang dagat sa Northern Samar.